Ang mga bumbero ay matatapang na tao na nagpoprotekta sa ating buhay at sa ating mga tahanan. Palagi silang handang mamagitan sa mga mapanganib na sitwasyon, ipagsapalaran ang kanilang buhay nang hindi iniisip ang kanilang sarili. Ang kanilang misyon ay iligtas ang iba at protektahan ang lahat ng bagay na mahalaga sa atin. Kapag may tumawag sa siyam na daan at labing isa para sa tulong, mabilis na nilagyan ng mga bumbero ang kanilang sarili. Isinuot nila ang kanilang mga kagamitang pangproteksyon, helmet, jacket na hindi masusunog, guwantes at espesyal na bota. Ang lahat ng kagamitang ito ay mahalaga upang maprotektahan ang mga ito mula sa apoy at matinding init. Ang kanilang pangunahing gawain ay ang pag-apula ng apoy at para dito ay gumagamit sila ng malalaking truck ng bumbero. Ang mga truck na ito ay nagdadala ng mga tubo, hagdan at malalaking tangke ng tubig. Bukod pa rito, ang kagamitan ay nilagyan ng oxygen upang makahinga sila sa mga lugar na puno ng usok. Dapat kumilos ng mabilis at mahinahon ang mga bumbero. Pagdating nila sa pinangyarihan ng sunog, tinatasa nila ang sitwasyon upang magpasya kung ano ang pinakamahusay na aksyon. Minsan ang apoy ay wala sa kontrol, ngunit sa pamamagitan ng kasanayan at pagtutulungan ng magkakasama, nagagawa nilang kontrolin ang mga ito ng paunti-unti. Bilang karagdagan sa pag-apula ng apoy, inililigtas ng mga bumbero ang mga tao at hayop na nasa kagipitan. Halimbawa, sa isang nasusunog na gusali, tumatakbo sila sa hagdan gamit ang kanilang mga hose at mga tangke ng oxygen, naghahanap ng sinumang tao o hayop na nangangailangan ng tulong. Naipapakita rin ang katapangan ng mga bumbero sa mga aksidente sa kalsada. Dumating sila sa pinangyarihan ng aksidente at maingat na inilikas ang mga taong nakulong sa kanilang mga sasakyan. Ang kanilang layunin ay magbigay ng napapanahong pangangalaga at tiyaking ligtas ang lahat. Kung sakaling magkaroon ng natural na sakuna, tulad ng lindol o baha, kabilang ang mga bumbero sa mga unang rumesponde. Tumutulong sila sa paglikas ng mga taong nakulong, paghahanap ng mga nakaligtas at ayusin ang pagliligtas sa mga taong nangangailangan ng emergency na tulong. Palagi silang handa na gawin ang anumang kinakailangan upang iligtas ang mga buhay. Ang mga bumbero ay nagtatrabaho bilang isang koponan at ang tiwala sa pagitan nila ay mahalaga. Ang bawat miyembro ay may partikular na tungkulin at nakasalalay sa kanilang mga kasamahan upang maisakatuparan ang kanilang misyon. Ang pagtutulungan ay mahalaga at sa ganitong paraan lamang nila mahaharap ang mga ganitong mapanganib na sitwasyon. Bago maging bumbero, sumasailalim sila sa masinsinang pagsasanay. Natututo silang gumamit ng kagamitan, iligtas ang mga tao at kumilos sa mga emergency na sitwasyon. Pinalalakas din nila ang kanilang pisikal at emosyonal na pagtutol dahil kailangan nilang harapin ang mga napaka-stress na sitwasyon.
Bagamat maaaring mapanganib ang kanilang trabaho, nakakakuha rin sila ng malaking kasiyahan mula rito. Ang pagliligtas ng mga buhay at pagprotekta sa komunidad ay nagbibigay sa kanila ng malalim na kahulugan ng misyon. Sila ay mga tahimik na bayani na hindi naghahanap ng pagkilala, gusto lang nilang gumawa ng mabuti. Nagtatrabaho din ang mga bombero upang maiwasan ang sunog. Bumisita sila sa mga paaralan at komunidad upang turuan ang mga mag-aaral tungkol sa mga hakbang sa kaligtasan ng sunog. Ipinapaliwanag nila sa mga bata at matatanda kung paano kumilos kapag may sunog at kung paano maiwasan ang mga aksidente sa bahay. Kapag hindi sila tumutugon sa mga emerhensya, inaalagaan ng mga bombero ang kanilang kagamitan, suriin ang kanilang mga truck at isagawa ang kanilang mga kasanayan. Dapat silang laging handa dahil hindi nila alam kung kailan darating ang susunod na emergency. Sa tuwing makakakita kami ng isang truck ng bombero na mabilis na dumaraan, alam namin na ito ay patungo upang tumulong sa isang tao. Ang kanilang pangako at katapangan ay nagbibigay inspirasyon sa paggalang at paghanga sa komunidad at nagpapaalala sa atin na laging may mga bayaning handang protektahan tayo. Ang mga bombero ay kumakatawan sa sakripisyo, pagkakaisa at paglilingkod sa iba. Ginagawa nilang mas ligtas na mga lugar ang ating mga lungsod. Ang kanilang gawain, kahit na minsan ay hindi natin napapansin, ay may malaking pagbabago sa ating buhay at nagbibigay sa atin ng kapayapaan ng isip.